Mas pipiliin ni BARMM Chief Minister Abdulraof Macacua na tumigil sa politika kaysa magkakabanggaan sila muli ng pamilya Mastura. Ayaw na raw ni Macacua na maulit at masayang ang magandang relasyon nila ngayon. Ito ang sagot ng opisyal nang tanungin ng media kung tuloy ang kanilang kandidatura sa BARMM parliamentary election sa Oktubre.
Na pinaalis ako doon kasi nung nagiging controversial yung sitwasyon na parang at that time hindi pa wala pa kaming mga hindi pa nagkabalikan yung mga Mastura na ito sa kayong BARMM, ha? Wala pang plano pa lang noon, plano pa lang. So tinitingnan ng Partido U B G P kasi at that time si Tucao, si, si uh, Isaac Mastura naman yung kandidato ng mga Mastura. So parang ina-analyze ng leadership ng U B G P, sino kaya ang makakamatch dito sa kay uh, Isaac Mastura na ito? So ako ang pinili nila. So sige, matalo man manalo, kailangan maglaban tayo. So yun ang dahilan kung bakit na. Pero this time around, sa nakikita ko hindi na ganun ang uh, uh, situation. Even then, uh, sa totoo lang, ah, uh, ito palagi ko ito sinasabi. Since we have already nagkabalikan na ng mga Masturas, so kung ang inaatim-atim natin na uh, unifications o di kaya yung mga unity na pwedeng mangyayari sa mga pamilya, nandiyan na yan. So kung mangyari man uli na magkabanggaan kami, magkabanggaan si Mastura at saka ako, hindi ko, I think uh, I rather choose to stop rather than magkaroon na naman ng banggaan yung mga pamilya ng mga lalaki. Hindi yun, sa tingin ko, pangit na yun na nandyan na, nagkabati na sina Chief Minister former at saka si Tucao at saka kami, pagkatapos uh, magagawa ka pa ng mga mga sitwasyon na hindi maganda. So, yun ang akin. Sinabi ko na ito, palagi ko nang sinasabi na ko, sinabi ko na rin kay Tucao. Kanina sinabi ko rin kay, kay Tucao, kung walang adjustment na mangyayari, kay magkabanggayan kami kay Kukoy, kanina nandun man si Kukoy, uh, forget me, hindi na ako tatakbo kasi mas gusto kong alagaan yung unity natin kaysa sa magkabanggaan tayo.